Anong gagawin kapag ka nasira na yung tripod mo? Hoy, eh di bumili ka!
Catch!
<laughs> Eto, ilalaban ko talaga na pang matagalan dahil meron na siyang apat na paa dyan. Hindi basta-basta yan matutumba at meron pa yung double support sa ilalim mo, stainless. Eto yung kagandahan dito. Pwede kayo mag-selfie, hawak dito at andito rin yung remote niya sa harapan. Ayan. Ang ganda ng remote niya, oh. Pina-upgrade. Di ba? Ang ganda, silver. Kasi lalagay nyo lang yan dito. Tapos, pwede kayo mag-film na nakaganyan. At pwede rin kayo mag-film na nakaganyan. Tapos, pwede rin kayo yung parang dito kayo mag-film sa ilalim. At pwede rin dito. Ayan, nakaharap. Kasi pwede kayong maglagay ng another camera dito sa taas. Pakita ko sa inyo kung paano siya tanggalin. Bale, scroll mo lang dan. Ayan. Tapos ito kasi natatanggal to. Ayan, di ba? Tapos, ayan, double na. Double yung camera nyo gagamitin. Pwede din dito, guys, ilagay nyo yung ring lights nyo. Pwede. Kapag ka sa ring light naman, ito yung ibabalik nyo sa gitna. At ibabalik nyo to. Tapos, ayan, ipapasok mo lang siyang ganyan. Oh, ayan, ganyan na siya. Double na ang purpose niya, guys. Ayan, oh. Di ba? Cute. At kung sa haba naman ang gusto nyo ay eto, mahabang mahaba. Tingnan nyo. Oh. Oh, lagpas tao. Pwede na kayong mag-film dito na nasa building kayo. <laughs> Gamit na gamit nyo talaga to kapag ka magta-travel kayo, kung content creator kayo, kung affiliate kayo. Ay, nako. Hindi pwedeng wala kayong ganitong tripod. Ganyan lang siya kaliit, oh. Sulit na sulit to, guys. Kaya ipag-ipunan nyo na. Nandyan yan sa yellow basket kapag ka ready na kayo mag-check out. Yun lang.